Ano, yung mga bunga ihiwalay niya, iinisin ko na yung lahat ng sako, lahat ng ano, lahat ng basura.
Oo, makalato hindi.
Ibintahan na maaga pa, no? Yan, ihiwalay na yung iba. Ano ito, nakarami. Ito, piliin mo yung walang laman. Sisilatin sa sako. Buso. Kabarsay, mais. Magmamais ka.
Hindi ko triskil. Ay, hindi na yan.
Gumulong ang isa. Pero magaganda na ngayon nalabas, hindi na maraming bunga.
Akala ay maganda na.
Okay, mais. Dali.
Hindi yung magtataya.
Salapi. Pili ng maganda.
Ay.
Yan, pili. Oh.
Mga bagong ano, harvest.
Ah, bagong-bago yan.
Oh, puti pati ano.
Puti. Pili.
Ay.
Ilang kilo ang iyo?
Meron ko yun.
Ha? 50. Pili.
Ayun na.
Ito yun, magaganda na.
Pala naka
1 kilo. Nini, kaya ko 1 kilo.
dalawa, naka ano pa.
2 kilo, oo.
Naka-vlog pa.
Naka-vlog. <laughs> Ayos yan.
Tanim ninyo.
Ha?
Tanim ninyo.
Ha?
Kami ng ano ha, yung may ano. Sobra.
Parang ano.
<laughs> Oo, hala.
Ah! Si Jonah! Good morning!
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Hindi ba good afternoon?
Good morning.
<laughs> Ay, inalok pa.
Bili ka mais! Nag-jogging ka.
<laughs> Bili daw ng mais. <laughs>
Bili mais!
Libre, libre na lang si ate, ano?
Ilang?
<laughs>
Bibili ako, magkano? Magkano kilo? Ren?
Ilan taong kilo?
Babalikan ko na lang.
Oo, hala, salamat ka, Ricky.
Thank you.
Yang.
Oh, nini daw, babalutin lang, oh.
Yang.
Utoy, may bayad na, oh. Patungo ito sa perahan.
Brent, magkano kilo? Yang. Brent, magkano kilo?
Utoy, magkano daw ang kilo?
Wait. Ha?
Ilan daw ang kilo?
Magkano daw ang kilo?
Ala, hindi pala alam na magtitinda.
<laughs> Oh, what tayo?
Laki dun mo sa...
Lagi dun sa pirahan, oh.
Dami ng pera ko.
Oh.
Oh.
<laughs> Oh, dali ka, kaunti nga, oh.
Wait.
Oh.
Ang galing nga pala pagtalo.
<laughs>
2 kilo ba?
Oh, 2 kilo daw. O, tayo. Saan mo ilalagay?
Dito!
O, plastic na, bebe. Pasobrahan mo.
Uy, saan mo nilagay yung money?
Dun. 100.
Oo.
Bote.
Pares! Brent, alokan mo yung tao. Alok yung tao, dadaan. Sabi mo, mais. Kaputi, mais! Panlaga!
Ay, meron pa rin sa bahay.
Ah, ela, sige, salamat.
Oh, wala nandito.
2.5, ano ang tatakalin? 2.5. Chong, mais! Salapay ang kilo. May tatrentahin. Paapat pa. Ba, pagkadaan pala ito makukuha.
Oh, magaling naman yun.
Ang galing nitong bata na ito ay.
Gusto daw siya yung may pagkain.
Pagod ka na, Brent?
Di pa.
Hindi pa rin.
Ay, di pa.
Papapahingahin ka na namin. Papahinga ka na. Tama ka na muna, ha? Dali na ako, Arume. Aba, maubusan ka. Ah. Ah. Oh, dali. Lahat ng may gusto makakatikim. Si Brent kaya nakakatalik din.
Oo.
Nakakailan na.
Kanina pa yan. Ito na
Aanin ba natin ito ang pira?
Tapang ng pabango.
Pupuntang pa rin.
Aba.
50.
Kala ko sa SM.
Pupuntang pira.
Pareha.
Gusto nga pa rin napunta doon sila Zoe.
Lagi si Zoe.
Pag SM sila Zoe, ako pupunta din.
Bakit gusto mo ba napunta din dun?
Nga, gusto nga makita yung lagi. Hindi ko na nga nakikita yung lagi.
Bakit naman?
Kakalaro mo. Ah.
Ay.
Ay, ang lakas mo naman maghagis ay. Na.
Hindi ko nga abot.
Ah.
<laughs>
Hindi abot.
Kasi.
Makakatingin ka. Aabutan na lang kita, oh.
Di nga abot, hindi abot.
Ay.
Masipag ka pa, Brent, o tamad?
Ito ba pa maganda?
Ba, oo, ganda-ganda na yun. Masipag ka ba o tamad? Para i-deliver muna ninyo. 2-5. Dun, sa tindahan.
Hindi na, takapupunta. Kanino ba ito?
Diyan nga sa tindahan.
Ay, sa tindahan talaga.
Oo, doon sa tabi.
Ah, oo. Sa may bahay.
Di.
O, ito, dali kaway, oh. Sa camera ko to, eh.
Sige.
Papaabot!
Ah, si Tamunding bibili ano. Mais, mais! Mais po, mais!
Ay, oo. Diba?
Ah. Sayang si Tamunding. Saan? Mais, mais! Budang. Alam ko mo si Budang, mais. Budang, mais! Mais! Salapi! Di ay, mais!
Ito, maganda na pa.
Magmamais ka ba di ay?
Ah, dito.
Teka lang, teka.
Bibitigyan ko ang rasa nila. Ano ba yun?
Oy, 5 na rin, o, 2-5.
Ay,
Utoy, wag mong ihagis, wala. Madali na yun. Oo. Oh, wala din ang maganda.
Ito na sa iyo, ate.
Ay, naku.
Utoy, dali, magtali pa muna.
Lang.
Bakit? Pasan ka?
Malilipat escape.
Nangangala. Ano binabata mo, Otoy?
<laughs>
Ano, mais! Mais!
Eh.
50. Kaya, mais!
Eh.
Aba, si pagkalaki ngayon na, aba. Laki.
Balay tayo sa TV.
Marunong naman.
Ma din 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 din. Din din.
<laughs> Isa-isa.
Pisa, mais!
Ano? Am
Aris, Tita Bini,
Ah.
nam nam nam.
pagkahil ng bumili. Hindi, pakita mo sa Brent.
Nam nam. Nam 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 nam.
Oo, to. Ano ba?
Hala na, ito magbalat na. Ah, pagod na ba kayo?
Ta, mais.
Dali!
Tita Bene, mais.
Dali.
Papanain ako kahapon galing kay Darmo.
Ah.
Ano kasi kumagalo?
Sa akin po.
Sa inyo.
Electric fan, dryer. Washing, electric fan, dryer.
Yung kawasing natin. Si Rabe.
Mm.
Tapos, wash mo.
Yung dryer.
Papaigi.